King ating very good. Nag-iimis ng damitan niya. Wow. Oo. O dirty ano? Hmm. Naayos mo yung damitan mo? Ang dami mong damit, oh. Ay, yung sikip sa iyo, nahiwalay mo na. O sige, very good. Ayan yung mga gusto mo. O sige. Lalabahin ko yan, sige. Sige. Ay, yung hindi mo na gagamitin, pagsama-samahin mo, yang sikip sa iyo, yan, galing. Yung mga hindi mo na gagamitin. Para yan ay apamigay ko na lang. Ano ba yan, luwag sa'yo, hindi? O, edi yan, lagay mo diyan sa gagamitin. Oh, ang galing ah. Basta yung hindi mo na gagamitin doon. Ay, sikip na sa'yo yan. Para kang nag-uukay-ukay ay. <laughs> Kuya man, di pantalon mo, di ba nasuot? Maganda yan. Eh, ano yun? Para saan yun? Yun yung pantalon, ah, gamitin, hindi? Eh, doon na, sa gagamitin. Ah, gamitin mo yan. Hindi mo na gagamitin yung palda na yan? Sikip na yan. Testingin mo kung luwag. Ay, testingin mo nga. Kung luwag sa iyo o hindi. Oh, kasya naman ah. <chuckles> Oh, suotin mo yan kasi wala ka minsan short. Yan.